Sige. <laughs> Oh, yung tiyahin na masyadong bully, oh. <laughs> Oh, bully. Bully, mga baby love, oh. Tutuliin daw si Saki Boy.
Anna, help me. Come here. Ta, go up. You go up. Hold Saki Boy's paa. Go.
No, no.
Go. Hold it. Hold.
No.
Hold. Hold mo lang.
No.
I'll give you donut later.
<laughs> Wag niyong, wag niyong tuliin si Saki Boy.
Dali, I'll give you donut.
No.
Dali, you go. You go. Go.
<laughs> No, no. No. No, tata. No, tata. <laughs> No, tata. <laughs> Kick, kick, kick them, baby. Dali, kick, kick. No. No, tata. No. <laughs> Bully talagang hayop na ito.
Very good.
<laughs>
I'll give you donut later.
What are you doing? Why you help tata?
Tuli lang.
Why you help tata? No. Kayo, pag nainis ka ko, kayo tutuliin nito ng Saki Boy eh.
Let's go. Let's go. I'll go buy donut. You say it to mommy. Mommy, I'll buy donut with
Kami magbawas lang kami ni Saki Boy. No, no, tata. No, I'm baby. Sabihin mo Saki Boy.
kiss.
I'm baby.
Kiss. Mm, may mga batang tinutuli agad pagkapanganak.
Ay, oh, iba yun. Yung bagong panganak yun. O, kisa sa, kisa, kisa tata, dali.
Mm.
Para di ka tuliin, dali.
Ah, ah, ah.
Kisa tata.
Mm.
Tiyahin mo bully talaga, oh. No, Saki Boy, no? Bully talaga yung tata mo, eh, no? Nakakatamad naman lumabas, be. Umuulan. Saki Boy, wawa ka, be. Gusto ka tuliin ni tata? Ha? Wawa ka, bibi ko. Patingin nga, hindi pa naman to binata, tata. Huwag mong tuliin. <laughs> Mm, very good nga si Saki Boy, eh, no? Be, Saki Boy, very good ka, baby ko. Very good ka. Hmm? Huwag, tata, no. Hindi pa to binata si Saki Boy para tuliin. No, tata, no. Ayaw kasi, tata. Wawa. Tara mo, brush ko na nga yung paa niyan. Ay, yung, ano niyan, <laughs> marumi pa rin. Tinutbrush ko na yan, eh. Mm, mm, bango ni Saki Boy, bagong ligo. Po. Papa, dito ka lang. Sabi mo, go watch ka. Ayan, binigyan na ka na nga ng watch, oh. Mag-watch ka lang ng T V, di ba? Ayan, oh, dapat nga showtime ako, eh. Oh, pero dahil sa'yo. Ayaw mo na? Bye. Bakit bye? Bakit?
Hala, ipis! Hala!
<laughs>
Hala!
Ay, no, bakit ako? Tignan mo, Lex, ako pinuntok, Lex. Ako inano. Dali, dali. Dali, ganti kay tata. Natutulog si papa mo, dito ka lang. Magwa-watch nga tayo. Ay, bad sa akin, oh. Ako pino, ano, tata, oh. Bad sa akin, boy, oh.
Hoy!
<laughs> Ikaw titirahin. <laughs>
Mm, mm, mm.
Ay, wawa. Halika na, baby ko.
La, ang O A? Ang O A?
Halika na. Oh, halika na, halika na. Pupunta tayo kay papa mo. Oh, dali na, halika na, halika na. Dali. Pupunta tayo kay papa mo. Bad tata. Bad tata, baby ko.
Hindi.
Huwag mo bisitin to si Saki boy, tata. Ah, ayun pa yung isang ano. Tigilan mo na kasi, Alexandra. Oh, ang bully mo naman eh. Oh, dali mo na doon sa tatay niya.
Mwah.
Lex, ayun ang manood, oh. Dali mo na doon sa tatay niya. Tana. Ay, nagsusumbong kay ate, oh. Ate Tana. Dali mo na siya doon kay papa niya, oh. Dali. Dali mo na kay daddy niya. Dali. Oh, sige na, baby ko, Saki boy. <laughs> Oh, dali na.
They go walk.
Doon na kay ma papa niya, dali.
Let Saki boy walk.
Wawa. Bye-bye. Ito, ang bulak kasi to.
Bati na rin po.
Bully kasi itong walang iyang to eh. Ay, ang ganda ng legs natin, Lex. Mas malaki yung sa'yo.
Ano mas malaki?
Pero mas maputi yung sa akin. Oh.
Ha? Parang baliktad.
<laughs> Ay, parang hindi. O, tinan mo nga.
Mas malaki sa'yo, tapos mas maputi yung akin.
Alo, baliktad yata. Mas malaki sa'yo.
Ano baliktad yata, oh. Oh.
Oh.
Pag ginanon mo yan, oh. <laughs> Sampung ka ba nung paa ng baboy?
<laughs> Mas malaki yung, mas malaki yung sa'yo eh.
Mi, ano ba?
Mas ang laki ng pata ni Alex eh.
Ano ba yan eh?
Uy, naka-short ako ah. Oh, ayan. Di pa ako nakaka...
May dinasingit.
Di pa ako naka, nagliligo, no. Mamaya ako maliligo ng hapon.
Ala, epal talaga to. Video na video eh.
Ang laki talaga ng legs. Ano man ipinipix dito? Lintik naman.
Wala, lobat.
Spider-Man na to eh. Ay, wala palang battery low, ba't be? Ano nangyari sa akin, boy?
Na, ayaw nang mag-watch sa mga bata. Tayo mag-showtime na. Manonood tayo ng showtime. Meron ba ngayon, Sabado? Ha? Be?
Meron.
Meron? Hi!
Hoy!
Hi!
Who wants donut?
Hi, Tana Rach. Hi! Hi, Saki Boy, bibi ko. Bye! Saan ka pupunta, be? Si Katana Rach, oh, nanggugulo na naman ang laruan dun, oh. Hi! Bakit pang babae na naman ang laruan mo, Saki Boy? Hi! Saki Boy. Hi! Wanna say hi? Oh, say hi. Say hi na, Tana. Po. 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 Baby Saki, bakit po? Po. Oh, come here. Say hi. Po. Oh, go to Papa. Go to Papa na. Po. Water ka? Oh, sige, inom na. Oh, come here. Say hi.
I don't care. I don't want nga daw. Ayaw niya nga.
Where? Oh, ito na, oh. Say hi. Tana Rach.
Ayaw niya nga daw.
Say hi. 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 Mukha ka naman bruha, di ka nag, nag ano eh. Oh, say hi. Oh. Hi. Say hi. Hi. Hi mga ka-bebe love.
Look.
Hi, ma.
Run! Tana, ipis! Ipis!
<laughs> Saki boy, oh. <laughs> Ang gulo ng mga batang ito eh. Oh, come here. Oh, say hi. Say hi.
Pakita na pakita ng cellphone.
Dali. Say hi, mga ka-bebe love.
Ang bigat! Aray!
<laughs>
Ayaw ko na.
Say hi, Tana, oh.
Parang akong kumarga ng dalawang
Eh di wow. Ang payat po ng mga legsit ni Alexandra Kahura.
siyempre.
Sexy daw si Alex, oh. Kaya pala umuulan eh. Kasi sexy ka sa tingin mo eh. Bye-bye. O, say bye-bye na lang, Tana. Bye-bye. It's raining afternoon. Bye-bye, mga ka-baby love. Mag, ano muna kami, tutulog-tulog muna kami.